Umaga na pala, nagising na kasi yung birdie ko tol dahil tignan mo naman kasi yung sikat ng araw nakatutok sa kanya. Partida, puyat pa nga yan. Ako kasi ang dumuduty sa gabi kay Ermat. Nasa tatlong oras pa nga lang yung tulog ko niyan, gawat alas kwatro na rin ako natulog kagabi at alas siyete pa lang sa mga oras na to. Magandang umaga, mama. Katatapos nga lang din pakainin niya ni Erpat si Ermat, kaya no maraming good morning kiss sa akin yan si Ermat. Talaga naman. Napakaganda talaga ng umaga rito sa may probinsya tol. Kung nakikita niyo yung mga sampayan tol, wala pa laman. Mamaya tol, puno na yan kasi yan oh, nag-uumpisa na si Erpat. Good morning ta.
Morning. Sinangag sa umaga. Nandyan nga pa.
Morning Ron. Morning. Kinatok ko na nga rin si Utol dito sa kwarto niya. Este C R pala tol. Kinuha ko na nga rin tong Colgate. Aga-aga nagbubulsa ng Colgate. Basta nasa probinsya ka talaga, aminin, yung toothbrush mo nasa bubong din ng pusuhan. Talaga na mes. Ang aga-aga mo naman bumobomba dyan tol. Este magtutoothbrush lang pala tol. Baka anong isipin mo tol ha. Ngayon na nga lang ulit ako nagising ng maaga talaga tol. Talagang sinikap ko talaga dahil hindi na ako nagigising ng umaga at hindi ko na nasisilayan ng magandang umaga rito. Puro tanghali na. Gawat ako kasi yung dumuduty kay Ermat at nagpapakain at nagpapainom ng gamot sa madaling araw. Kaya naman sa mga oras na yan ay inaantok pa talaga yan tol. Lumalaban lang. Walang ya. Ang gwapo mo pala pag naghihilamos ka sa umaga eh. Minsan mukha ka ng ratboy. Pagkatapos ko nga maghilamos tsaka mag-toothbrush, tapos na rin si Erpat dito magsampay ng dalawang pajama. Kaya naman double okay ka dyan. Pero joke lang yon. Di ba sabi ko sa inyo mapupuno yung mga sampayan na yan. Kakalaba lang kasi kahapon no, at sadyang umulan din kahapon. Kaya naman pininaw talaga agad kahit basa pa. Kaya naman pinarawan na ulit ngayong umaga ay sakto maganda ang sikat ng araw tol. Eh magkakape tayo dito ng three in one para the best ka. George, good morning George. Tignan nyo naman yung utol nyo tol, inaantok pa yan, gawat kulang pa sa tulog, pero nagkakape pa. Talaga naman ang tibay mo talaga, basta for the vlog. Patunog muna ng leeg, kaliwat kanan, para swabing-swabe ang pagkahigop natin ng three in one. Itinaas pa yung paa, talaga naman. Hagisan nyo na ng unan yan, gusto nang matulog niyan. Kung napapansin nyo naman yung sampayan tol, oh, punong-puno, puro damit lang ni Manang Lie yan tol. Talaga na mes. At alam ko na kung saan ako babawi ng pahinga tol. Kuha muna ako ng tubig dito tol, para meron ako dong P S W. Kala mo P S yeah, P S W tol, pang sariling water. Talaga na mes. Pupunta tayo tol sa tinatambayan ko. Saan ako nagbo-voice over. Grabe, napakasukal na dito. Nung kauna-unahan namin dating dito tol, wala, malinis pa to. Wala, napabayaan na namin, hindi na namin nalilinis. Kasi araw-araw na umuulan dito. Yan, tinaniman na rin ng mga palay dito yung bukid natin tol. Bukid natin eh no. Sa kanila pala yan. Naikinatin lang kami. <laughs> Lagyan natin yung tubig natin dito. Tapos tamang chill na tol. O paano?